Katapos lang namin ng tanghalian, guys. Yung walang all ano guys, yung katatapos lang namin tanghalian kaya naisipan ko guys mag-vlog. Kasi nga may pang-upload tayo guys. Kaya kahit simpleng vlog lang guys. Kaya maraming maraming salamat sa nag-subscribe, nagnood ng aking vlog. Kahit simple lang, kahit ganito lang po. Sana hindi po kayo magsasawa. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe for the so guys. Yun guys, yung anak ko guys. Ayan guys. Tapos na kumain. Saka yun yung biyanan ko guys. Ayan guys. Tapos na kumain. Ayan guys. Nay, ako na maghugas diyan, nay. Sagdi pa na, nay. Ayan. Ti, asa man ko ano ini, te? Ayan guys, ayan. Ayan. Sus. Kaon diha oh ka. Ayan guys, may ulan na naman guys. So, dito tayo guys, ano, sa ating mga mini garden guys. Yan guys, oh, nabuhay na yung tanim ko guys na. Ayan guys, nabubuhay na siya guys. Tanim ko lang yung isang linggo pa ata guys. Ayan. Ayan. Nabubuhay na siya guys. Ayan. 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 Ayun, pinya. Malaki na pala yung mga pinya guys. Saka ito guys. Eh, ayan guys. Kilala niyo ba to guys? Itong ano, kung anong klase to guys. Ayan. Ano yan guys? Yung ano, si Bujing ata. Ayan, si Bujing. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan, ito naman yung tanim kong kangkong guys. Ayan yung kangkong guys. Tanim ko yung kangkong. Ayan. Kangkong yan guys. Ayan. Para pag ano ako guys, gusto kong kumuha ng gulay dito lang, malapit lang. Ay, ito naman yung mga gabi ko guys. Ayan.
Maulan na panahon dito sa amin guys. Hindi ko alam kung anong ano to, maulan, maaraw. Ano pa yan? Ha?
Lalay, sumod sa nanay na mamista ka.
Ila? Asa ka mo to?
Ila na.
No?
Ito ako likod agi.
Ano? Tatapos namin magtanghalian guys. Ayan yung pinakamaganda kong bata guys. Ayan.
Ayaw, bigyan na ka nakabita ka.
Ayan yung ulam niya guys. So, ayan.
Ano ba?
Yan yung ulam namin guys. Ang init. Ano, gusto ko mag-vlog kaya ako i-upload. So ngayon guys, papasyal tayo sa labas ng aming balahay. Ay, ano tayo guys, mag-vlog. Ayan guys, ang daming flowers guys. Ayan. Ay. Ang daming flowers guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys, ang laki ng miracle guys. Ayan. Miracle fruits guys. Ayan guys. Ayan guys. Init. Ayan guys, oh, may tubig na guys. Ayan. Kasi dyan dumadaan yung tubig guys. Ayan. Ayan guys, oh, ang daming tumutubo na bulaklak guys. Nakakilala ba kayo niyan guys? Anong klaseng bulaklak yan? Ayan. Ang ganda talaga yan. Talaga guys. Iba-ibang kulay yan guys. Ayan. Yan guys. So, yan guys. Yan yung paborito ko guys. Yung pink at saka yung red guys. Ayan yung pink guys. Oh, maganda siya. Ayan guys. Ano, di ba guys, maganda. Kaya nga lagi ko sa binibidyo ko kasi paborito ko yan kulay guys. No, ang dami guys. So, ayan. Kahit dyan, dito lang talaga yan tumutubo guys sa tabi ng ano. Yung pag may dumadaan guys na ano. May dumadaan na ano, tubig.
Eh, ano ko mag tour muna tayo sa aming ano guys, sa aming barangay Mayag. Yan guys, umibunga na yung saging. Yan guys, oh, ang daming miracle fruits. Yan guys, oh. Ayan guys, ang dami. Ayan. Ang dami. Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Ayan guys, may na ano na. May na, ayan guys, ang dami. Ayan. So, diba guys, ang daming miracle fruits. Ang dami na nahulog oh. Saka ito yung ano guys. Ito yung ayan. And so high, init guys. Ayan guys, oh. Uwi na tayo guys, ang init. Napakainit talaga. Ayan. So, dito na tayo sa bahay guys kasi ano, init guys. Super. Super talaga.
Ano, Geraldine, muhatag na kwarta.
Super, super talaga guys. Ayan.
Muhatag na kwarta ng ulang.